Wala nang JOMCAR. Sino nagsabing walang JOMCAR? Mawala lang ang JOMCAR kapag si Carla mismo ang umayaw or si Jomar umayaw. Pero ngayon wala naman pong umaayaw eh. Ano? Kaya tuloy-tuloy pa rin po yan. Actually bukas mag-shoot kami. Abangan niyo po mga kalingap. Dahil merong pasabog ang JOMCAR bukas. At walang pasok bukas eh. Ayan. And yun nga, palagi ko rin pinapaalala sa mga beneficiaries natin. Hayaan natin, uh, ang basher kasi andyan na yan. Uh, di na mawawala yan. Lahat kami sa K-Boys may bashers. So, di natin kailangan mag-explain. We cannot please everyone. Uh, tanggapin natin na may basher talaga tayo. Ano? Uh, huwag tayong masaktan sa kanila kasi di naman natin sila kilala. Mas okay kung wag na lang tayo magbasa, di ba, ng mga comments or message sa atin. Di natin kailangan mag-explain. Di natin kailangan mag-explain. Isipin na lang natin na uh, ginagawa natin to para sa ating sarili, para sa ating mga pangarap. Ano? Sa mga beneficiaries ko yan. Palagi nyo tatandaan na ang basher ay nandyan na yan. Uh, kung nabash ka, isipin mo di lang ikaw yung nakaranas ng pambabash. Di ba? Maraming taong uh, nabash. Kasi sa social media, pag kilala ka talaga, maraming basher. Yun yung kapalit nun. Di ba? Kapag kilala ka, maraming basher talaga. At yun, mas okay kung wag na lang nating ano, patulan ang mga bashers, wag na lang tayo magsalita kasi uh, once na nagsalita tayo, nakapagsabi tayo ng kung ano, di na natin mababawi yun at dun pa lalaki yung issue. Diyan sila kukuha ng itatopic sa content nila, mga reactors, yung iba hindi reactor, hindi Kalingap reactors, gagawa nila ng kwento yun. So, mas lalong lalaki, di ba? So, mas okay na tumahimik na lang tayo. No, kasi basher, andyan na po yan. Wala, di na mawawala yan kasi nasa social media nga at kilala pa. Ano? Ayan. Tanggapin natin talaga, may mga uh, ganun po talaga. Ayan. Ah, ano ba yung ano, uh, kay Kuya Bobby? Sa tingin ko, ano, napanood ko naman yung ano ni Kuya Bobby. Wala naman siyang nasabi doon or di naman niya binash si Carla. Parang nag-ano lang siya, paalala, no? Paalala na wag tayong mag-direct contact or kung meron man direct contact, yung minimal lang. Hindi yung uh, parang ano, parang Ah, ang nangyayari kasi minsan kasi, um, nagiging tayong masyado ng close sa ano natin hanggang sa, ah, nakakapagbigay na tayo sa kanila ng advice na kung anong gagawin nila, nakakapag ano na tayo, parang naghihimasok na tayo sa desisyon nila, yun yung pangit. Ah, parang ano na yun, eh, parang binu parang pinapasok mo na yung pintuan ng pagiging, ah, yun nga sinasabi ni Kuya Val na wakwak. Kasi dapat kung ano tayo, ah, um, halimbawa ay tumutulong sponsors tayo, siguro dapat ang ano natin is positive tayo, positive thinker tayo na kaya mo yan, ah, magtiwala ka lang kina Kuya Val, Team Kalingap, hindi yung ano, pero wala akong sinasabi na may ganun ha, pero yun yung ano ko na, um, dapat ay ano, wag natin panghimasukan yung buhay ng ano, ng mga beneficiaries, 'di ba? Kasi parang doon na nagsisimula yung pagwakwak, eh, yung parang nagdidesisyon na rin tayo para sa kanila na ito ang gawin mo, dapat, ah, mag-ano ka, ganito ka, ganyan. Mas mainam kung sabihin natin na, ay sundin mo lang ano, payo nila Kuya Rab mo, sundin mo lang kung anong gusto nila, parang ganun, di ba? O kaya ay hingi ka ng advice, yan, hingi ka ng advice kina Kuya Rab, hingi ka ng advice kina ano, bla bla bla, di ba? Ayan, kasi ano, eh, di lang naman kasi ano, eh, sa pag ano, um, tawag diyan, doon kasi nagmumula talaga ano. Eh, doon napanood ko yung ano ni Kuya Bobby, parang wala naman siyang ano, nasabing against kay Carla. At siguro nag-aano lang siya, nag tawag diyan, advance mag-isip, ano. At tawag diyan, um, siguro, ah, yun nga, na ano rin siguro siya na yung parang na-paranoid ba? Kasi alam niyo naman po, di ba, madami nang nangyari gano'n. Parang nagpaalala lang si Kuya Bobby, kaya wag po nating i-bash. Huwag nating i-bash si Kuya Bob. Galit sila ginamit ng mukha ni Carla. Ah, yun naman pala. Eh, ano kasi ganun talaga, reactors. Reactor talagang ano yan, um, gagawa ng paraan yan para magkaroon ng viewers. Ano, pero ano, part na yan, ganyan talaga ang mundo ng social media. Ah, <chuckles> hangga't okey naman, wala naman sigurong masama, malicious dun sa ano, eh, sa ah, thumbnail. Siguro wala, hangga't wala naman masama dun. <grunts> Wag po tayong masyadong ano, yun kasi, eh, parang masyado tayong, ah, ini-spoil. Huwag nating i-spoil masyado ang mga beneficiaries natin, guys. Huwag tayong masyadong O A.
Tayong, wag, wag natin masyado silang kaawaan. <laughs> Kasi lalo sila dyan magiging weak. Ano? Lalo sila manghihina dyan kasi masyadong napakababaw po na dahilan para kaawaan ang ano. Kasi mas marami, isipin nyo na lang, ano, yung dati nilang buhay compare ngayon. Di ba? Mas kawawa sila noon compared ngayon. Ano? Kaya ano yan, kumbaga, um, huwag tayong O A nga, yun na nga po yung pinaka ano, na lahat na lang po ay issue, lahat na lang ay kawawa. Kagaya niya, PROTECT JOMCAR. Bakit? Ano po bang ano, mali, anong problema ng JOMCAR? Kawawa ba sila? Nabubuli ba sila? Di ba? Wala naman. Actually, napaka-blessed po nga nung dalawa. Si Jomar palagi may, ano, may package dito. Si Carla palagi may package. Di ba? Kasi pag once na palagi niyong ginaganyan, lalo yan, si Carla, lalo siyang panghihinaan ng loob niyan. No? Lalo siyang ano, ay oo nga, kawawa nga ako. Sa halip na maging malakas, maging strong. Di ba? Isipin niyo po, marami pa tayong beneficiaries na hindi ganun ka-blessed kagaya kay Carla. Ano? Marami tayong beneficiaries na kailangan ko pa mismong mag-ipon sa sarili nating, uh, kinikita para mapabahayan. Di ba? Isipin niyo po yan. At marami pa dyan nag-aabang na gustong ma-vlog natin, naghihintay na ma-vlog natin. Kaya wag po natin masyadong ano, uh, wag tayong masyadong, uh, i-spoiled ang mga beneficiaries natin or mga iniidolo natin. Ano? Palakasin natin, mas okay pa na kaya mo yan, ano lang yan, uh, basher lang yan, mas, uh, mas tumingin ka sa pos-, positive na bagay, di ba? Sa dami ng rason para malungkot, mas maraming rason para maging masaya. No? Isipin mo na lang, natulungan ako ng Kalingap, nagkaroon ako ng bahay, nakapag-aral ako ng kolehiyo, no? Nagkaroon ako ng mga gamit, damit, package, lupa, even braces sa ngipin. Di ba? Walang kawawa po mga Kalingap. Mas kawawa yung mga ibang beneficiaries natin na bihira nating mapuntahan, di ba? Na hindi pa napapabahayan. Yun ang mas kawawa na kaya nga may K-Boys on Mission tayo, doon ko sila pinapapunta. Ano? Ayan.
Kasi yung basher, pag binabash tayo, deadmine na lang natin, isipin na lang natin, mas maraming biyaya ang ano, ang nandyan. Isipin natin okay yung pamilya natin, busog ang pamilya natin, nakakapag-aral tayo. Diba? Nakaka, yun dun tayo tumingin, dun tayo mag-focus. Huwag natin isipin na nating ano yun, pansinin yung mga bashers. Ayan. At doon naman sa mga supporters, huwag niyo masyadong anuhin, uh, dibdibin, huwag niyo masyadong kaawaan. Kasi um, uh, lalo silang magiging ano niyan, weak, no?